Nakilala po sila Magdalo Group, ang mga rebeldeng sundalong umukupa doon sa Oakwood Apartment sa Makati noong twenty oh three. Pero ang totoo po niyan, hindi yan ang tunay nilang pangalan. Nang mabuo ang grupo, ang tawag nila sa sarili ay ang Bagong Katipunan. Medyo malayo. Saan po galing yung pangalang Magdalo? Sa totoo lamang po, media ang nagbansag ng pangalang Magdalo. Noong mangyari kasi ang Oakwood Mutiny, ayaw pang magpakilala ng grupo. Pero po, merong isang news producer ng isang T V network na nakapansin doon sa bandera na pinaskil ng mga rebelde, ng rebelde grupo. Si Joel Saracho po, na ngayon isang character actor at lumabas pa sa pelikulang Heneral Luna. Nang makita niya ang bandera ng mga rebelde, ang sabi ni Joel Saracho ay bandera yan ng Magdalo faction ng Katipunan. At doon po nanggaling ang bansag na Magdalo Group na inadapt na rin sa huli ng mga rebelde. Pero ang totoo po niyan, hindi po bandera ng Magdalo faction yan. Dalawa po kasi ang faction ng Katipunan noon, ang Magdalo faction ni Mariano Alvarez at ang Magdiwang faction ni Emilio Aguinaldo. Ito po ang uh, bandera ng Magdiwang faction, nakahawig ng bandera ng Magdalo uh, Rebels na tinatawag natin ngayon. Ito naman po ang totoong bandera ng Magdalo faction. Ni, ni, uh, uh, na, kung ikumpara mo, eh, medyo magkaiba po. Isa rin pong hindi alam ng marami, ang akala po ng marami, mula sapul ay si Antonio Trillanes ang leader ng tinatawag na natin ngayong Magdalo Group. Hindi po. Ang sabi nga ng isang opisyal ng grupo, wala silang pinuno nang mag-umpisa ang grupo. Napili lamang si Trillanes na maging spokesman dahil siya ang magaling magsalita. Ang kasanayan din kasi ng ibang miyembro ng Magdalo ay infantry at combat. Si Trillanes po ay isang Navy man. Si Trillanes ay may ginawang dalawang thesis tungkol sa korupsyon sa A F P, bagay na ginawang issue ng Magdalo Group. Ang naunang leadership group ng Magdalo ay sina Trillanes ng Philippine Navy, si James Layug ng Special Warfare Action Group o SWAG, yung katumbas ng uh, Navy SEALs ng Pilipinas, at si Gary Alejano ng Philippine Marines na ngayon ay nasa Kongreso. Si Alejano naman nag-recruit kay Captain Nicanor Faeldon ng Marine Force Recon na nag-Bureau of Customs at ngayon ay nasa O C D. Ilang buwan bago mangyari ang Oakwood uh, Mutiny, nirecruit, nirecruit ng, gru- ng grupo ang dalawang Army Scout Rangers na sina Nilo Mestre Campo at si Gerardo Gambala. Sila po ang tumayong mga leader ng Bagong Katipunan Group na mangyari yung Oakwood Mutiny. Sa huli, inako na rin nila ang pangalang Magdalo at naging de facto leader na rin ng grupo si dating Lieutenant Senior Grade Antonio Trillanes.